Magandang araw mga kaibigan. Uh, nakabalik na po ang Pangulong Marcos Junior sa kanyang biyahe sa Brunei at Singapore. At sa isang uh, video message, dinescribe niya ang kanyang biyahe na productive and engaging. Wow! Tignan natin gaano ka-productive. Maybe engaging. Pwede, but yung mabungahon, maraming ganansya. Uh, para sa akin, umuwi siyang luhaan. Uh, talong-talo ang mga mamamayang Pilipino sa biyaheng ito. Ito, mayroon na naman siyang pangako. Mahilig magpangako itong Pangulo natin. Sabi niya oh, sa kanyang message, my promise. <laughs> My promise to all Filipinos. We will use every opportunity and continue to build bridges that will ensure a long-lasting peace and stability in our region. Okay. Uh, dito tayo mag-focus mamaya. Yung sabi ko na bakit luhaan, bakit uh, unproductive yung biyahe niyang ito. Uh, lalo na yung pagsalita niya sa Security the Forum sa Singapore na ginigiit niya na yung pakikipag-alyansya niya, pakikipagtulungan niya sa U S government eh mag-produce ng peace and stability in our region. I beg to disagree. Okay. Unahin natin yung trip niya sa Brunei. State visit ito at meron siyang um, talk with uh, Brunei business companies. Sa mga nauna niyang biyahe, ito pang twenty-seventh trip niya na sa Brunei, pang twenty-eighth sa Singapore in just twenty-two months. Napapansin nyo, palagi may press release ang P C O tungkol sa mga pledges, billions of dollars na pledges na naaani ng Pangulo. Kaya pasalamatan daw natin ang Pangulo dahil masipag, masipag biyahe. Kaya B B M, biyahe, biyahe more. Oh, yan, pledges.
Eh magdadalawang taon na puros pledges man lang, halos kakaunti ang investments na dumarating sa Pilipinas. Eh, sa article nga ni Mister Tony Lopez sa Philippine Star, Virtual Talk, Pilipinas pala ang kulelat sa foreign investments dito sa six leading countries ng ASEAN. Ah, talon-talo tayo ng Singapore, uh, one hundred forty-one billion dollars ang foreign investments. Sumusunod ang um, Indonesia, uh, Malaysia, uh, Vietnam, Thailand, pang-anim ang Pilipinas, nine point two billion dollars lang ang ating investment. So, ito ngayon, binabantayan ko yung pledges. Wala akong narinig o nabasang balita na may pledges ang mga Brunei businessman. Uh, correct me if I'm wrong, baka meron kayong nabantayan. Kaya lang ako wala. So, ibig sabihin, uh, wala, uh, walang ganansya. Kasi okay na lang sana mag-pledges ng one billion dollars. Eh, mayaman ang Brunei. Eh, wala man lang. So, ibig sabihin, wala na. Nakakahalata na kasi kapit bansa lang natin ang Brunei. Alam ng Brunei ang sitwasyon sa Pilipinas na isa sa pinaka bansa na yung ease of doing business. Napakababa ang rating natin. Uh, ang daming re- red tape, pasikot-sikot, uh, may corruption, may uh, unstable government policies, mataas ang singil ng kuryente, ano pa yon, mahina ang internet connection. Eh, ano pang, ano pang mga foreign businessmen na kakaunti lang ang mag, nag-i-invest sa Pilipinas. Kaya ito, to me, it's not unproductive yung biyahe niya sa Brunei dahil wala man lang pledges na naani ng Pangulo, kahit pledges na lang. Okay? So punta tayo sa peace and security na sinasabi niya na itong biyahe daw niyang ito is it will result to long-lasting peace and uh, stability in the region. I disagree. Lalong gumugulo. Bakit? Uh, ito, yung tinanong siya ng media na ano yung red line, ano yung uh, mag-trigger ng Pilipinas para i-invoke niya yung Mutual Defense Treaty with the U S. Sinabi niya ulit, ito ang palagi niyang sinasabi, na over the death of one Filipino, civilian man o sundalo, I-invoke ng presidente yung Mutual Defense Treaty. Ibig sabihin, hikayatin niya na ang U S na makipaggera sa China. Okay? Ang U S naman, palagi lang pangako na ironclad commitment. Tutulong kami, hindi namin kayo pababayaan. Ito, nabuking ang ano, U S, nilaglag nila ang bansang Pilipinas. Yung U S Defense Secretary, si Lloyd Austin, nagsalita rin doon, and after his talk sa Security Forum, tinanong siya ng media tungkol sa Mutual Defense Treaty, tungkol sa palaging pahayag ng Philippine President na pag may namatay na isang Pilipino sa West Philippine Sea dahil sa pambubuli ng China is i-invoke na ng Pilipinas yung Mutual Defense Treaty. Tinanong, what can you say about this? Kung ang sagot sana ng Defense Secretary ng U S, yes, tutulong kami. Hindi kami papayag na mambubuli ng China at ikakamatay ng isang Pilipino. We will go to war. We will ask Congress to declare war against, uh, China dahil sa kamatayan ng isang Pilipino. Ay, papalakpak pa ako kung ganon sana ang sagot ng U S Defense Secretary. Nako, taliwas yung sagot ng U S Defense Secretary, umiiwas. Sabi lang niya na that's hypothetical. Hindi mangyari yan. Uh, gagawin namin ang lahat ng paraan para walang mamatay na Pilipino sa West Philippine Sea. Are you sure? Eh, ang China, galit na galit na. Lalo na ngayon, itong Pangulo natin, pinayagan niya, inalaw niya ang U S na magdala ng yung tinatawag na medium range, uh, capability missile systems. Ito po, yung makabag-, uh, bagong technology ng U S na dito sa Pilipinas, nandyan na yung missile systems nila na pwedeng magpaputok ng mga missiles na pwedeng may dalang nuclear head, may range na one thousand eight hundred miles at kayang-kaya niyang targetin ang China. Pwede rin niyang targetin ang Russia. Nako, nag-invite na po tayo ng posibleng kalaban. Madadami tayo. Although ang kalaban ng China at, uh, Russia, U S. Eh, in-invite ng Pangulo ang U S, nakipag-alyansa. May nandito na yung mga missile systems ng U S at dinala nung balikatan na uh, last, last April. Nandito na. Hindi na ibinalik sa U S. Uh, nung balikatan, nandyan sa Laoag City. But as of now, inamin ng uh, isang A F P official na nandito pa rin, hindi na lang sinabi kung nasaan. Delikado po tayo. Kaya yung sinasabi ng presidente na magkakaroon tayo ng long-lasting stability, to me, mas lalong delikado tayo. At yon ang nakaka, napakasakit, Kuya Bonget. Yung statement ng U S Defense Secretary na umiwas siya sa tanong na kung may mamamatay na Pilipino, ano ang reaksyon? Mahina ang commitment ng U S sa atin. Yan ang my humble opinion. Hindi, hindi, hindi makikipagyera ang U S kahit may mamatay na Pilipino sa West Philippine Sea. Anong gagawin nila? Bigyan lang tayo ng armas. Pabayaan tayong makipagyera sa China, kagaya ng ginagawa nila sa Ukraine. Yun na po ang tinatawag na proxy war. Kawawa po ang Pilipinas sa ngayon. Sana maiwasan ang sakuna na darating sa ating bansa.